I can't remember when you weren't there, when I did.
Diyos ko! Rapi!
Nasa walang panyo, wala, dyan eh.
Mm.
Thank you very much, Nanay, kasi nakilala kita. Magandang hapon po. Tao po. Magandang hapon po.
Ano daw po yun?
Magandang hapon. Hinahanap po namin ang bahay ni... Dito daw po ang bahay ni... Ano po? Ni Nanay Violi Banastas po.
Oh, ito nga po.
Sino po yon?
Ito po yun, nanay ko.
Ay, magandang uh, tanghali po. May, may dumating po na delivery para kay nanay. Meron pong deliver na dumating?
Ay, nay! May dumating daw sa inyong deliver.
Nan
Sabi nung, ano,
Opo. Ay, nandito nanay. Titingnan po natin kung kanino galing.
buhangin.
Po? May in-order ho ba kayong buhangin?
May deliver daw sa inyo.
May buhang.
Anong in-order ninyo?
Anong inaasahan ni nanay?
Ayan, hindi ko alam. Ay, may tutay.
Opo. Ah, saglit lang po ha. Ano, ano ho, anong inaasahan ni nanay?
Pasok daw po kayo.
Opo, nanay.
Ano ba bang alam yung in-order nyo? May nag-deliver sa inyo? Buhangin?
May buhangin si nanay na inaabangan po.
Mm. Mm.
Ah, nanay, kayo po ay may in-order na buhangin.
Wala namang order na buhangin. Iba yung, yung anak niya, ano, yung kasama niya.
Ah. Ah. Ay, meron po kaming dalang delivery para sa inyo, nanay. Ay, kayo lang po ang pwedeng tumanggap. Ay, pwede ho ba kayong sumama sa amin dun sa sasakyan para ibaba yung deliver? Okay lang po.
Sasama daw kayo doon sa sasakyan. Doon sa kanila. Mm.
Opo.
Mm.
Dito ilalagay.
Eh, hindi, di ano, ma- ano kayo pupunta doon para kunin yung deliver.
Opo. Opo, tara po, nanay. Okay lang po. Nandoon naman po at atin pong kukunin. Ayan, so medyo mahina daw pa yung pandinig ni nanay. Hawak po, nanay.
Oh.
Opo. Ay, nanay, nandini po sa sasakyan. Yung dumating. Nanay, ano kaya itong dumating, nanay?
Oo.
Ano po kaya sa tingin nyo?
Ano daw yung laman na, yung dumating? Alam mo?
Ayaw.
Asya, sige po, tingnan natin.
Ako, Diyos ko.
Bak baka baboy, palaga. Baboy.
Bab wala.
Wala daw baboy. Manok!
Manok. Meron may mga manok dyan.
Ama, baka man.
Baka ano daw, ang manok.
Sabi ko baka baboy, hindi daw. Manok daw.
Manok daw. O, tingnan po natin.
Wala, wala ka. Nag
Nanay, ay bubuksan ko na po, nanay. Nanay, bubuksan ko ho.
Sabi na, malipad ang manok. Malipad.
Bubuksan natin, nanay, at makikita po natin kung ano ang laman. Ano po? Ah, sige. Ano sa tingin nyo ang laman? Ano po sa tingin nyo ang laman?
Ano daw tingin mong laman? Laman, anong laman?
Ay, wala, maganda eh.
Ah, maganda. <laughs> Hindi pa natin nanay nabubuksan. O, tingnan ho natin. Okay, tingnan natin ano kayang laman.
Oh, Diyos ko.
One, two, three. Surprise!
Ay, birthday ko pa naman.
Happy birthday!
Happy birthday!
Happy birthday to you.
Salamat na rin.
Happy birthday to you.
Salamat.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday to you. Kuha ng buko.
Maligayang bati sa iyong pagsilang.
Yang sa maligayang maligayang
Maligayang, maligaya, maligayang bati. Okay, nanay. Nanay, may bulaklak. At yung bulaklak may kasamang pera. Nanay, ang daming pera. Ayan, nanay. At nanay, dahil birthday niyo po, mismo ngayon ang birthday niyo, nanay.
Salamat. Birthday niya ngayon.
O nanay, naalala niyo na birthday niyo ngayon o hindi niyo po tanda? Alam niyo.
Tanda niya, alam niya po.
Alam niyo na birthday niyo.
Pero wala talaga siya.
Nanay, o mayroon ho akong corona.
Alam-alam.
Kayo po ay puputungan ng corona dahil kayo ay reyna.
Alam niya yung manok.
Ayun ang reyna, palakpakan natin. Ayun. At nanay, meron ding sash dahil kayo napaka-espesyal. Ay nanay, sa tingin nyo, kanino po galing? Sa tingin nyo, kan...
Inay, sa palagay niyo, sino yung naiisip niyo nagbigay?
Batilin.
Helen?
Sino mo nagbigay?
Nanay, meron ho ba kayong manliligaw pa?
<laughs> Wala akong... <laughs> Eh, wala akong maisip na magbibigay sa akin eh. Ang mga anak ko eh. Naku, mga anak ko.
Opo.
Nasa, nagpapagamot yung isa pa anak.
Opo.
Nagpira sa suso.
Ah, nagpapagamot. Ay, sorry po. Nanay, wala ho kayong manliligaw.
Yung mga sinong alam niyo nung ano, natatandaan niyo tumira dito?
Sa kahit mamaya.
Si Rape. Si Rape!
Po? Mamaya po malalaman nyo kung sa kanya.
Ay, naku, Diyos ko.
Sa kanya kaya galing? Mal
Sabi ko, kay Glow ng isang araw, hindi na baling wag magpadala ng pira dahil nung isang birthday ko, ako pinadala ng apat na libo. Sabi ko, hindi na baling walang pira, wag na yon. Siya lang, pa-birthday niya sa akin.
Oh.
Matagal kong nakasama ang batang yun.
Kamera sa amin na ng
Opo. So nanay, kayo ay pinadalhan dati ng apat na libo.
Si Rafi.
Ay ngayon po ay ayan, meron na naman. Isa, dalawa, tatlo, apat. Nanay, may limang libo. Yung bulaklak nyo. May limang libong kasama, nanay.
Maraming maraming salamat, Rafi.
Nakita nyo? Ayun.
<laughs> Rafi.
At bukod po dyan, nanay, may regalo pa kayo na bubuksan. Ito po. Tingnan natin, nanay, kung ano pong laman. Parang po muna ng bulaklak. Ayan.
bubuksan niyo daw. Bubuksan niyo.
Sige po, pwedeng.
Regalo.
Ko, Diyos ko. Pag mo na buso.
Nanay, ano kaya, nanay, ang laman? Nanay, ano sa tingin nyo ang laman? Anong baka bata ang hula nyo?
Ano ang laman niyan?
Anong laman? Anong laman?
Anong hula niya?
Chocolate? Chocolate kaya? Cell, baraha? Cellphone?
Ah, makikipag-chat lang inay.
Oh, maraming, oo.
Baka magka-boyfriend. <laughs>
Naku, may, may kwarta migang, inay.
Wow! Ano na, yung po ang zipper?
Oh, ilalagay niyo yung ano, pera niyo.
Ayun! May patao din! Ayun! Nanay, may kasama pa. May isa pang regalo, mas malapad. May mas malaki pa.
Laptop. Laptop daw, nakatupi. Laptop.
Ito
Maraming maraming
Cellphone.
po, ito po, isa pa.
salamat ko.
Para po muna.
Paano ayaya? Baka tablet. <laughs>
Oh, tablet, tablet. Nanay, ano kaya yan? Baka bagong T V, manipis. <laughs>
Hindi ka daw mahirapan ni Nay.
Baka, nanay, ano? Ano kaya sa tingin niyo po?
Simpon.
Ah, cellphone. Ang lapad ng cellphone.
Chocolate yan na
Hindi ah, tulap.
<laughs>
Simpon talaga ito.
Kaina, sabi ni Glo, paparito daw yung aking inaanak sa kasal. Ay, ako'y nagpapasalamat sa Panginoon Diyos at yung mga batang yun ay maliliit pa talagang aking naging parang ko ng anak. May magaling na ang tayo. Sabi ko, salamat naman, di mahalaga sa akin ng regalo. Maliliit, pangitang-ita. Oh, Diyos ko. Oh, oh, Diyos ko. Rapi.
Nasa walang panyo, Lola.
Mm.
Diyan eh.
Tubig daw ta.
Rapi.
Eh, harap niya Lola. Harap.
Ayan. Nanay, nabasa niyo po, kayo ho ay pinadalhan ng plaque ng award. Kinikilala po kayo, nanay. Ayan, ladies and gentlemen, we have an award. We have Best Mother Award. Pinaka-the best na nanay. Palakpakan!
Oh, maraming maraming salamat.
Ayan.
Maraming maraming Panginoon kong salamat. Pag may isinuksok na, ay yan, naaalala ko.
Ayan. Nanay, meron pong nakasulat dito sa inyong plaque. Ayan. Nanay, thank you very much, Nanay, kasi nakilala kita.
Kaya
Ikaw ang best nanay ko. I love you so much po, awarded by Rafi H. Galindez!
Oh, Diyos ko, salamat, Rafi. Salamat. Maraming maraming salamat, anak. Ikaw lagi kong nalaala.
At nanay, nanay, dahil birthday nyo, tingnan nyo po itong nandito sa inyong kanan.
naiyak na ako.
Ayan po. Napakalaki, nanay. Dahil seventy-nine kayo, gusto pa niya na humaba ang buhay nyo. Pinadala kay napakalaking pansit!
Pansin! <laughs> Pagpapahaba ng buhay.
Kainan na! Kainan na! Ayan. At syempre, nanay, meron din cake.
Salamat, Aping. Itinuring kang mother na tunay na
Kakantahan namin kayo mamaya ng happy birthday. Pero bago yan po, may sulat na pinadala sa inyo. Ayan, nanay, babasahin ko po yung sulat. Malinaw pa din yung mata niya.
kaya niya siya magbasa.
Ay, nanay,
Malinaw po yan.
Kaya niya.
kayo na lang po ang magbasa. Ano po? Dahan-dahan, nanay. Sige po.
Kaya niya.
Happy, happy birthday, inay. Salamat po sa lahat. Maraming po salamat sa pag-aalaga niyo sa akin. At salamat po, inay, kahit hindi niyo ako kadugo. Inalagaan at itinuring niyo akong tunay na anak. Lagi ko kayong ipinagdarasal at hindi hindi ko kayo malilimutan. Maraming salamat, inay. Huwag kayong mag-alala. Kahit di ako nakakauwi diyan, lagi kayo kasama sa dasal ko. Nabigyan ka ni Lord ng napakalakas na pangangatawan. Inay, huwag kayong magtampo kung di ako makakauwi na diyan. At huwag niyong isipin na kinalimutan na kita. Dahil hindi, hindi makakalimutan, inay, dahil isa ka sa napakabait na nanay sa mundo kasi nakilala kita bilang tumayo at pangalawang nanay ko. Kaya nanay, enjoy, enjoy your birthday. Happy birthday. Mahal na mahal kita. Diyos ko, Rafi. Anak, salamat sa iyo. Maraming maraming salamat. Lagi ko itong naalaala. Kahit ako'y natutu matutulog na, kasama ka sa dasal ko. Kaya na ko lang ibibidado sa aking kapitbahay. Naku, yung aking anak na si Rafi, ay gusto kong makauwi sana. Ay papaano, ay may trabaho. Pinadalan ka ako ng pira noong isang taon. Sabi ko, kahit na walang pira, basta siya, makita ko.
Diyos ko,
Nanay, si Sir Raffy po, ay siya po ay hindi niyo tunay na anak. Tama po ba? Siya po ay, ano niyo po siya, kamag-anak niyo din po siya? O hindi po talaga kadugo?
Hindi.
Wala.
tumira lang yun sa amin.
So siya po ay tumira sa inyo. Siya po ba ay palaki niyo? Ilang taon ho siya nasa inyo, nanay? Nasa ilang taon po siya nung nasa inyo?
Grade, elementary pa lang yun.
Simula
Salamat ng maraming
Three.
elementary.
maraming salamat, Raffy, anak.
Ah.
Mm-hmm.
Mga grade three bago.
Dito po kayo, madam. Ayan. So si madam...
Kahit ang iyong mga ate may trabaho,
Ah, sige po. May sasabihin pa yata si nanay. Sige lang.
Ano sasabihin niyo pa?
Mm-hmm.
ay ang anak kong yun ay parang mga anak. Diyos ko. Nung umuwi ako sa akin, inay, wala akong pasalubong. Naku, hindi malagay pasalubong.
Naiyak si Rap.
Ang malugay kay narito.
Nandyan din siya. Ayan. Pero naka-speaker mo na lang rin.
Apo, naka...
Mamaya.
Pati yung mga ina at yung kapatid na bunso na lalaki, pag ako nakikita, nablis sa akin, kilala ko. Talagang
Sino yung magulang nyo?
Oo, mga magulang na to,
kilalang kilala ko ng mga
Opo.
magulang nag-on na.
batang yan.
Ayan. So, uh, kayo po yung anak. Ano nga pong pangalan niyo, madam?
Madam Gloria.
Si Madam Gloria. So, si Sir Raffy po ay tumira kay nanay, elementary.
Opo.
Elementary sa kanya hanggang?
Opo. College na po.
Hanggang college.
Opo.
So, hindi siya ano...
Bali sa akin po, ako po yung sa college, sa akin po tumira yan.
Opo. So, hindi ay kaano-ano ni nanay. Eh, bakit po napunta kay nanay si Sir Raffy?
Hindi. Kasi po yung isa kong kapatid na teacher ay nagturo doon sa kanila sa Hulo. Sinama siya dito sa amin.
Hmm, kaya ano...
Kaya dito na siya nag-aral.
So, si Sir Raffy ay kahit nasa malayong lugar, nasa Pasay ata po, no? So, hindi man siya nakauwi dito, ay sinorpresa si nanay. So, um, wait lang po, tingnan natin, subukan ko. Nanay, kamusta ho ang pakiramdam nyo na nasorpresa kayo ngayong araw ni Sir Raffy po? Anong pakiramdam?
Ma- masayang masaya ako, masayang masaya sa tanang buhay ko, Raffy. <laughs> Napakasaya ko at ako'y iyong naalaala. Diyos ko.
At nanay, ano pong gusto nyo? Nanay, anong gusto nyo sabihin na kayo po ay best mother? Pinagsisigawan niya sa buong mundo para sa kanya, kayo ay pinaka-the best na nanay. Ano hong masasabi niyo sa parangal na ito?
Anong masasabi nyo dahil sabi ni Raffy, best mother daw kayo? Anong masasabi nyo?
Salamat, Raffy, at ako'y itinuring mong ako'y iyong buting ina ng mga anak ko kayo. Ang masasabi ko, talagang ikaw ay napakabait.
Ilan po yung anak ni nanay na nandito ngayon? Nasaan yung mga anak?
Hindi ko naman ikaw kadugo, pero ako'y itinuring mong tunay na magulang.
Ah, kayong dalawa. Ah, sige.
Ang hapon na yan.
At ikaw naman, tunay kong anak, lagi ikaw naalaala.
Kayo hihingan ko ng mensahe, ha? Okay na kaya siya?
Salamat na salamat, Raffy, sa lahat-lahat mong ginawa sa akin. Nung ikay narito pa sa amin, ikaw na ang kaligayahan ko. Sabi ko man din, masaya ko kung ikaw ay narinig.
Kanina yung sa inapam na
Ayan. Nanay, ayos lang po kayo. Madami pa nanay sorpresa kasi yung inyong dalawang anak ay nandito.
Hindi ko, hindi ko talaga sukat akalain.
Ah, ah, ito po, akapin niyo ang inyong plake.
Oo.
Nanay, tatawagin ko po yung inyong dalawang anak. Sila ay may importante ring sasabihin sa inyo. May hinanda silang mensahe. Pinag-isipan nila kagabi pa. O, hali po kayo. Pero ngayon lang nila nalaman. Ah, hali po kayong dalawa.
Nay, happy, happy birthday po. Mahal na, mahal na mahal po ayo namin lahat.
Salamat ng anak. Salamat ng anak.
Okay. Sana po ay dalangin po namin sa Panginoon na dagdagan pa ang kanyang buhay para kami ay magabay ang kanyang mga anak at mga apo. At na siya po yung aming inspirasyon sa aming pag-uwi tuwing hapon.
Hindi ko akalain.
At kami galing sa paaralan ay nakikita namin kayo na naririto sa amin. Uh, happy, happy birthday po, Inay. Rapi, maraming maraming salamat dahil kahit di ka namin kadugo ay tinuring mo kaming tunay na kapatid at mm, ang inay ay tinuring mong tunay na magulang. Maraming salamat, pagpalain ka pa ng Panginoon. Uh, ingatan mo ang iyong sarili at uh, marami pang blessing ang dumating sa iyong buhay. Maraming maraming salamat. Pinaligaya mo ang ating inay. Thank you very much.
Thank you po, madam. At si syempre si sir naman. Ayan. So kayo po ay dalawa lang talagang magkapatid.
Hindi,
Anim po kami.
Ah, anim.
ano kami, wala lang.
Dalawa lang yung nandito. Ayan.
Inay!
Sir, anong pangalan niyo, sir?
Uh, ako si John Banastas.
Si Sir June. Ayan. So kayo naman. Sige po.
Inay! Happy birthday po! seventy-nine na kayo.
Salamat mga anak.
Sana po ay bigyan pa kayo ng mahabang buhay ng ating Panginoon. Sana po ay makasama pa namin kayo ng matagal dito sa kahit medyo kami ay maraming pagkukulang bilang anak, ay sapagkat dala ng uh, tungkulin bilang guro ay hindi namin kayo laging mabisita, masamahan. Pero no, sa edad niyo pong yan, hinihiling pa po namin na ang maraming maraming taon pa po kayo namin makasama. Bilang anak niyo, inay, na panganay sa lalaki, ay <laughs> nandito po kami, mga anak ninyo, Nay. <laughs> Nandito po kami. Ang inyong ibang anak ay hindi nakauwi, nasa school, hindi nakauwi at hindi, kundi sunduin. Ano? Kay Apeng, Apeng, maraming maraming salamat sa iyo. Hindi man namin ito nagawa na mga tunay na anak, ikaw ang nagbigay ng ganitong sorpresa sa ating mga magulang.
Pinaputungan na.
Although hindi mo ang inay tunay na ina, ay Ang turing mo sa kanya ay higit pa sa uh, isang magulang. Salamat sa iyo sa pagganito mo sa ating inay. Si ingat ka lagi diya kung saan ka man naroon, o ano man ang iyong kung sa buhay, go, go, go lang. Go, go. Salamat sa iyo.
Maraming salamat. Sir, palakpakan naman natin. Napakagandang mensahe. Nanay, pinadalhan kayo ng cake para makapag-wish kayo, para kakantahan namin kayo. O, dito po tayo. Saglit lang po ha. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Maligayang bati sa iyong pagsilang. Maligayang, maligaya, maligayang bati. Happy birthday in the count of three. One, two, three.
Happy birthday!
Happy birthday!
Ah, Kande.
Ayan. Nanay, pinadalhan kayo ng cake para makapag-wish kayo. Ngayon pong seventy-nine kayo, ano po ba yung mahihiling nyo pa, nanay, sa inyong buhay? Nanay, wish po muna kayo bago nyo po hipan.
Maraming maraming salamat. Ang wish ko sa uh, Panginoon Diyos ay ako'y bigyan pa ng mahaba-haba pang buhay para sa aking mga anak at apo. Nung aking silang makita ay maligayang maligaya na ako. Kahit ako ay nagkagana rin na, na humina ang aking pandinig. Ako'y nagpapasalamat pa rin sa Panginoon Diyos at malinaw pa naman ang aking mata. Ang hiling ko sa iyo, Raffy, sana ikaw ay galingin sa iyong paghahanap buhay at hindi ka magkasakit. Laging malakas ang katawan. Sana, mahal na Panginoon, bigyan pa niyo ako ng mahaba-haba pang buhay para sa aking mga anak.
Yes, Lord.
Salamat po.
Happy birthday! Ayan! Woo!
Raffy!
<laughs> Ayan.
Salamat, anak! Maraming maraming salamat. Hindi mo ako nakakalimutan.
Ayan.
Hindi rin kita nakakalimutan, anak. Lagi kang nasa aking puso at lagi kong naalaala ikaw. Maging sa iyong mga tiglo, ikaw ay aking ibinibida. Na sana ikaw ay hindi na nagpadala ng ganarit. Ikaw umuwi muna. Nakita ko ikaw.
Nandito siya, inay.
<laughs>
Ang anak ko
<laughs>
Ayan.
naman.
Sir Raffy, may gusto pa ho kayong sabihin?
Raffy, maraming maraming salamat.
Ayan. So, eto siya. So, ito po si Sir Rafi, ang napakabait na tinuring na anak ni Nanay. So, siya ay tumira kay Nanay nung siya ay grade three hanggang mag-college, nung bago lumipat sa ano. So, sir, kamusta? May gusto ka pang idagdag sa napakagandang mensahe niyo na? Kamusta ang pakiramdam sa nasorpresa niyo? Nakita ko na sayang-saya rin kayo. Baka sa inyong mukha ang inyong kasiyahan po.
Sobrang nasurpresa.
Ayan. May gusto pa ho kayong sabihin? Ayan. Maraming maraming salamat, Sir Rafi. Ayan. Ingat daw po kayo. Ingat daw po kayo. Ayan. So talaga naman mga ka-surprise buddies, isang panibagong sorpresa na naman. So nakaka-touch, nakakaantig ng puso ang sorpresang ito sapagkat hindi man tunay na anak. So nakakatuwa yung mga ganitong mga hindi nakakalimot. So marami sa atin, ang ilan ay lumaki sa ibang pamilya. So sana wag nating makalimutan rin yung mga tumulong sa atin. Ayan. Hindi man natin sila kayang bigyan ng ganitong klaseng sorpresa, pero wag nating kalimutan na minsan sa ating buhay ay may nakatulong sa atin.
Ng tunay.
At yan ay gaya ni Nanay, um, of course, ang ating surp-, ang ating receiver na si Nanay Violi. Ayan. So siya po ba ilikas na matulungin? Marami rin siyang mga ano, maraming ano.
Marami siyang,
Ayun, Nanay, pagpalain po kayo, Nanay.
maraming nagmamahal.
God bless you, Nanay. Maraming nagmamahal sa inyo.
Maraming pamangkin nagmamahal.
So once again, ako si Aldrian Humirang. So kayo pong lahat, napapanood nyo ito. Abangan nyo po sa aming Facebook page. Dito lang po sa ShopBest. Ayan. Follow nyo lang sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok.
Saan ang office nyo?
Nanay, artista na kayo, Nanay. Lalabas kayo sa T V. Artista na si Nanay. Ayun, natuwa si Nanay. Napaakap sa akin. Happy birthday!
Makikita ko sa T V. Nako. <laughs>
Oh, artista na si Nanay. Panood niyo sa kanya pag nasa cellphone na, pag nasa...
Salamat.
Oh, may, pag may internet sa T V, doon niyo panood para pa-feel niya talaga sa T V.
Nagawin namin ng artista.
Ayun, sa YouTube, sa Smart T V. Ayan. So, Nanay, happy birthday po ulit. Sana po yung wish nyo ay matupad. Ayan. Once again, dito yan sa bayan ng Bansud, lalawigan ng Oriental Mindoro. Palakpakan natin ang best mother na si Nanay Violi. Siyempre, shout out once again sa sponsor ng sorpresang ito na si Sir Rafi Galindez. Palakpakan natin si Sir Rafi. Thank you very much. Good job. Talaga namang napasaya mo. Hindi lamang si Nanay. Naku, kung napanood nyo lang sa likod, nag-iyakan pati mga anak at mga apo, nag-iyakan silang lahat. Sobrang saya ng araw na to. Ako si Aldrian Humirang. Don't forget to like and follow us on Facebook. We, we now have, yes, one point four million followers. Sa YouTube naman, more than six hundred thousand subscribers. So, road to one million. Merry Christmas po sa inyong lahat. Merry Christmas! Merry Christmas!
Thank you. Merry Christmas.
Merry Christmas! At syempre, sa mga manonood, Merry Christmas po, Nanay! Merry Christmas sa lahat ng mga manonood all over the world. Sa lahat ng mga O F Ws, maraming salamat sa inyong lahat.
Follow Shop Best.
Bye-bye! Paalam po tayo. Bye-bye!
Bye!